So, welcome po again dito sa another series of David Vonzkie's Magic Trick. Ngayong gabing ito, uh, matinding eksena ang inyong matutunghayan. Pero bago ko po ipakita ito, nais ko muna pasalamatan lahat ng A I C S A E four A A na walang sawang sumusuporta, tumatangkilik at nagmamahal sa programang ito. So, paano? Paano? Palakpakan natin mga yay! Galing! So, yun, yun. So, Mister Judzkie, dito ka, Mister Judzkie. Uh, kaway mo na sa camera. Meron akong ano dito, mga baraha. Ah, uh, nais ko sanang pumili ka ng isa, huwag mong ipapakita sa akin, pero ipakita mo sa ating camera. Okay? So, sige, pili ka dyan. Pili ka. Pag nakapili ka, pakita mo sa ating camera. Pasok mo, balasa. Ibalasa mo yan ng mabuti. Balasa mo. So, ayun. So, binalasa na po ni Mister Judzkie ang kanyang baraha. So, tingnan niyo po dito. Pagmasdan niyo dito. Ah, uh, ito po yung isang salamin. Okay? Yan. Tingnan niyo po ang gagawin ko dito sa barahang ito. Watch out, ha? So, yun. Uh, Mister Judzkie, ito ba yung baraha mo kanina?
Oo nga, no? Paano nangyari yun?
So, yun po. So, napagmasdan niyo po ang isang napakatinding magic na yun. So, maraming salamat po. Okay.